Sa iba pang balita, sa kanyang pag-upo bilang bagong hepe ng Cauayan City Police Station, ibinahagi ni Police Lieutenant Colonel Avelino Canceran Jr. ang kanyang mga plano upang mapanatili ang peace and order sa buong lungsod ng Cauayan. Sa naging panayam ng IFM News Team kay Police Lieutenant Colonel Canceran, nakaset na umano ang mga plano at kailangan na lamang itong palakasin, lalo na ang deployment plan upang mapababa pa ang crime rate sa lungsod.
Yung mga programa is all have been set already. Wala namang dapat baguhin, ngunit kailangan lang po natin na paigtingin or i-fine-tune itong mga ating deployment plan nang sa gayon ay mapanatili natin yung katahimikan dito sa lungsod ng Cauayan. Higit sa lahat, mapababa pa natin yung mga crime rate dito sa kumbaga mababa na nga nung nakaraan at kung kaya pa natin mas pababain pa. So kailangan natin i-fine-tune or i-revisit nga yung deployment.
Nabanggit din nito ang dalawang mandato ng PNP, ang crime solution at crime prevention. Ayon sa hepe, palalakasin pa nila ang implementasyon ng school visitations upang maiwasan ang bullying at cyberbullying sa mga paaralan.
Paigtingin pa natin, o papalakasin na dati na yung ginagawa ng mga ating personnel na conduct ng school visitations regarding sa cyberbullying and anti-bullying. At ito po ay magagawa lang natin sa pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga school staff din, mga school heads, mga teachers.
Ibinahagi rin nito na tututukan rin nila ang mga lugar sa forest regions upang sa gayon ay hindi na mapasukan pa ng mga rebelde.
Kasi rampant na po yung bullying ngayon.
Samantala, hinikayat ni Police Lieutenant Colonel Canceran ang publiko na makipagtulungan at lumapit sa kanilang himpilan o i-dial ang 911 kung kailangan ng tulong ng kapulisan.
IFM News.